Kabayan, yung may 300 na cash dito sa ating ano, balikbayan box. Ano natin, mga kabayan. Lagyan na natin ng ano, may pampaganda. Tapos mayroon pang ganito. Ay, swerte po ng makakakuha. Yan, balot na natin dito. Ayan, mga kabayan. Lagay na natin dito sa ating mahiwagang box. Wait na, be. Yan, ilagay na natin dito, mga kabayan, sa ating ano, balikbayan box. Napakaswerte ng makakuha niyan. Meron pang lotion. Ang daming laman, mga kabayan, umaapaw ang laman. Umiiyak ng aking ano, dalaga. Lagay natin yan. Lagyan natin ng isang ano, bag na chocolate. Lagyan din natin ng pasta, mga kabayan. Merry ang Pasko ng makakatanggap nito, mga kabayan. Ayan, puno na, mga kabayan. Wala nang mapaglagyan. Ganito ang ano, laman.